Umpisahan na natin ang ating Tabang Ora Mismo. Eto, mga kaaksyon, isang pare sa Infanta Quezon ang inatake sa puso at binawian ng buhay nito lamang ika-27 ng Enero. Si Reverend Father Pedro Montallana ay 75 taong gulang at 31 taon nang nagsisilbi sa Santo Niño Chapel, St. Mark Cathedral, Infanta, Quezon. At ngayong hapon ay dumulog sa ating programa ang kanyang pamangkin na si Medalia Molias. Magandang hapon po sa inyo, Nay.
Yes po, magandang hapon po.
Opo, kami po ay nakikiramay po sa inyong buong pamilya dahil po sa pagkawala ng inyo pong kapamilyang si Father.
Opo.
Opo. So, maaari niyo po bang maikwento ano po ba ang inyo pong idinulog or hinaing po sa aming pong programa at sa Ako Bicol Party List?
Ano po kasi kami ng hanap ng service papuntang Bicol po ng kanyang kabaong po, labi po.
Opo. So sa ngayon po, nasa Infanta pa rin po yung labi ni Father at humihingi po kayo ng tulong na ito po ay madala po dito po sa Bicol Region.
Opo, opo.
Opo. Partikular, saan po dito sa Bicol, ma'am?
Sa Purok 6, Salvacion, Daraga, Albay po.
Ah, dito po sa Daraga. Pwede niyo po bang maikwento po sa amin ano po yung nangyari kay Father? Ito po ba ay dala na din sa katandaan or meron pong iniindang sakit ito pong si Father?
Bali, nung linggo lang daw po, medyo nahirapan daw lang daw po huminga. Tapos bali po kasi medyo matagal pa yung biyahe niya po kasi nung time na yun, nasa Polillo Island po siya.
Opo.
Kaya so, biniyahe pa po siya ng barko or ang boat po ata ng pang-emergency po, kaya medyo natagalan po siya na naidala din po siya sa ibang ospital, pero hindi po siya tinanggap kasi parang cardiac arrest na daw nga po.
Opo. So, nung nakaraang araw, nahirapan pong huminga itong si Father. Pero wala po kayong alam kung meron pong medical situation or meron pong iniindang sakit ito pong si Father prior po itong nangyari?
Wala naman po. May mga inaano lang po siya, pero hindi naman po about sa heart, mga cholesterol or something, matataas lang po yung mga blood, ano niya.
So, eto pong si Father ay talagang tubong Bicol dito po sa Daraga.
Opo, Tubong Bicol po, opo.
Opo.
Sa Daraga po.
Opo. So, paano po na nakarating sa Infanta or nadestino po itong si Father doon? At pangalawang tanong ko din po, meron po ba siyang kasama doon, na kapamilya?
Wala po kasi nakadestino po siya dito. May mga ang kabali pong mga kasama din niya po kasi talagang ano po niya yung mga katutubo. At pinaglalaban niya po yung mga katutubo, mga karapatan ng katutubo po.
Ah, opo. So si Father ay malapit po sa puso ng mga kapatid nating mga katutubo.
Katutubo at saka mga mahihirap pong ano talaga tao po.
Ayun, opo. So, paano nyo po nalaman ito pong nangyari kay Father?
Bali po nung gabi pa lang po, kausap ko na po siya kasi taga Antipolo po ako, tumawag po siya sa telepono namin na dadalhin niya daw po siya dapat dun sa Lourdes na hospital po ng mga pare. Yun nga po, dahil po hindi na po kailangan ng emergency na may dinala sa hospital. Pero dun po sa may malapit din sa aming hospital po, may dala siya dun. Pero dead on arrival na din po talaga.
Ah, so ibig sabihin, bago pa man po nangyari ito kay Father, nakausap niyo pa po siya.
Opo, tapos nung umaga din po, nang sinasabi na niyang dadalhin po sa doon sa Lourdes po, na ano, nasa biyahe na sila, kausap po ng asawa ko, okay pa po siya.
Aha.
Pero na habang palapit ng palapit po ata, sabi ng mga kasamang pare, talagang parang nire-revive na nga po siya.
Opo.
Kasi nasa ambulansya din po tayo time na yun.
Ano po yung findings ng doktor? Base po sa...
Wala naman po yan po, sinabi lang po, bigla lang na-cardiac arrest lang po na ano, ganun po.
Ayun, cardiac arrest. Kung inyo pong i-describe ito pong si Father bilang tiyuhin, ano po yung hindi nyo po makakalimutan po sa kanya?
Yung mga, siyempre po, sa pamilya po namin, lagi niya pong gusto magkakasama, reunion, mga payo niya po sa amin na laging kagay kay God lagi, huwag makakalimot sa Panginoon po.
Mhm. Opo.
Ganun po, yung pagmamahal niya sa mga tao, pagmamahal niya sa amin, na lagi din po siya nandyan sa amin.
Opo. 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 Ito bang si Father ay nag-iisa pong pare sa inyo pong pamilya?
Opo, nag-iisa po.
Opo. So, si Father Pedro ay nag-iisang pare sa pamilya. Siya po ba ay kapatid ng tatay mo or ng nanay mo po?
Ng mother ko po.
Ng mother, opo. So, bata pa man, nakitaan na po ng pamilya niyo si Father na talagang malapit na po sa Diyos.
Opo. Opo, opo.
Opo. Sa pamilya po ninyo, ikaw lang po ba yung inaasahan na mag-asikaso po nito at syempre dahil inilapit niyo po ito sa amin, so talaga pong nasa situation po kayo ngayon ng
Opo, kasi as of now nga po, medyo ano din po kasi madami mga tanong dun sila kung hindi ko din agad din nasasagot. Kasi may mga calls na ano po, gaya niyan po nung mga nakaraan, yung kung paano namin ito i-ano, service niya po. Kasi marami na din po kaming nilapitan na hindi daw kaya po kasi malayo daw po yung uuwian.
Opo. So, ang kagustuhan po ninyo ay mai-transport po si Father galing sa Infanta papunta po dito sa Daraga Albay.
Opo. Opo, opo.
Opo. Saan po plano nyong ilagak or Iburol po itong si Father?
Ma'am, ano po ulit?
Apo, saan po, pag nakarating na po dito sa Daraga, saan niyo po planong iburol itong si Father?
Diyan po ma'am, sa Purok 6, Salvacion Daraga, Albay.
Opo. So sa bahay po ninyo or sa bahay ng...
Sa bahay po namin, sa bahay po ng kapatid ko po.
Okay. So ang pinaka-problema po ninyo at gusto niyo pong ilapit ay yung mai-transport po yung labi po ni Father papunta po dito sa Daraga, Albay.
Opo, ma'am.
Apo. Makinig po kayo, Medalya, no? Kasi nasa linya na ng telepono si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List para naman na masolusyonan ito pong inilapit niyo po sa amin. Ano? Magandang hapon, Ma'am Mel.
Yes po, magandang hapon po.
Apo, Ma'am Mel, ito po, maaari po ba nating maiabot na to? Ano po yung maaari nating maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List para po dito sa hinaing ni Medalya, para po sa kanyang tiyuhin na pare na gusto po nilang maiuwi yung labi dito po sa Daraga, Albay?
Yes, in fact, nagkausap na rin po kami ni Ma'am Mel and ito po ay naidulog po ito sa tanggapan po ni Cong Zaldy at immediately po, ito naman po ay ating tutulungan para po mailipat yung labi ng ating si Father Pete po para mailipat, maibalik po dito sa Bicol dahil tubong Bicol po si Father, siya po ay taga-Daraga. Kaya man din po, mamaya lang po ay bibiyahe po ang ating team para po matulungan at kinabukasan early morning yata, I think after the mass, bibiyahe po si Father papunta po ng Bicol. I-assist po natin sila para po madala dito sa pamilya para dito po yata ililibing yung bangkay ni Father po.
Ayun, so bukas na bukas ay babiyahe po. Bukas or ngayon po kayo babiyahe?
Ngayon po dapat bumiyahe kasi early po dapat, I think siguro after the mass tomorrow, early mga 8 a.m. yata, babalik po agad. Kailangan pong madala ang bangkay po ni Father Pete dito po sa Bicol.
Ayun, so yan yung agarang solusyon, Ma'am Medalya, no, ng Ako Bicol Party List. Babiyahe po yung team mamaya at bukas na bukas po.
Opo, pasensya na po. Bibiyahe ako ng Catanduanes.
Opo, so napaka-busy po ng trabaho at ng linya ni Ma'am Mel. Pero ayan yung agarang tulong, solusyon mula sa Ako Bicol Party List, mula kay Ma'am Mel Melinda Ibio, na mamaya ay tutulak yung ating team papunta doon sa Infanta Quezon para sunduin yung labi ni Father at bukas na bukas din ay ibabiyahe papunta ng Bicol.
Correct.
Okay. So ano pa po, Ma'am Mel?
Condolence po, ma'am. Condolence po.
Apo. So ano pa po, Ma'am Mel, yung kailangan gawin po ng pamilya para naman po ay tuluyan na pong ito pong hinihingi nilang tulong ay matulungan na po sila?
Okay po, sabi rin po ng pamilya ay meron na din daw po itong permit para po maibiyahe yung labi. And so far okay naman na po. So ang gagawin na lang po natin ay i-assist natin sila para magbiyahe po yung ating team ngayon at para po bukas ng maagang-maaga ay nandiyan na po. At kailangan din po pagkatapos ng mass ay mailipat at maibiyahe na po ang labi ni Father Pete dito sa Bicol, papuntang Bicol po.
Ayun, so lahat ay yung Ako Bicol Party List na yung bahala para maiuwi yung labi ni Father dito sa Bicol Region. Maraming salamat, Ma'am Mel.
Maraming salamat din po.
Yun, napakabilis ng pagtugon ng Ako Bicol Party List dito sa idinulog na hiningin tulong ni Medalya. Medalya? Hello?
Yes po, ma'am.
Apo, napakinggan niyo po si Ma'am Mel. Mamaya po ay...
Opo, opo, ma'am. Opo, opo.
Apo.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. At mula po sa aming pamilya po.
Okay. Opo. At meron din po kaming team na papapuntahin po namin, Medalya, sa Infanta Quezon upang personal po kayong sunduin at ihatid dito po sa Salvacion Daraga Albay.
Opo, opo, ma'am. Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Opo. Sa muli po ay condolence po sa inyong pamilya.
Opo.